Hello guys! Welcome back to my channel, Weng Petite. By the way guys, ang topic na i-discuss ko ngayon ay ayon sa katanungan ni Henry Sabado. Basahin muna natin yung katanungan niya guys. Sabi niya dito, dito. <laughs> Hello ma'am, tanong ko lang po kasi nag-apply po ako sa agency. Na-hired na po ako ma'am. O W A na lang po at biometric hinihintay ko. Tapos, tapos po bigla nag-back out po employer ko. Eh, gusto ko po i-refund po na gastos ko sa agency kaso ayaw po nila ibigay na gastos ko. Okay, okay uh, Henry Sabado, pwede po kayong dumulog na sa P O A A. Uh, i-report mo ito sa P O A A para ma-reimburse ang inyong mga nagastos at kung gusto mong uh, magsampa ng reklamo laban sa agency mo or at employer, uh, pwedeng pwede. Ngayon, ang sabi ng P O A A dito, kung magrereklamo ka ha, ireklamo mo sila sa P O A A, pagkabigong ibalik ang mga gastusin na natamo ng manggagawa sa kaugnay ng kanyang dokumentasyon at pagproseso para sa mga layunin ng deployment, kung saan ang deployment ay hindi nagaganap ng walang anumang kasalanan sa bahagi ng manggagawa. Ang parusa ay unang offense, suspensions of license, dalawang buwan hanggang anim na buwan. Uh, second offense naman, suspension ng lisensya, anim na buwan at isang araw hanggang isang taon. Third offense, pagsuspende ng lisensya, isang taon at isang araw hanggang dalawang taon. Fourth offense, pagkansela ng lisensya. I'm sure pag sinabi mo na irereklamo mo yung agency mo, matatakot sila kasi ito nga yung mga parusa. Tapos basa, basahin ko pa ha. Ang parusa ay dapat magdala ng karagdagang parusa ng agarang pagbabalik ng mga gastos na natamo ng manggagawa. Kaya kung ako sa'yo, i-report mo na sa, uh, pumunta ka na ng P O A A, tapos sabihin mo to lahat, yung problem mo sa agency mo, tapos pwede mo rin silang i-complain para pag kinomplain mo sila, ibabalik talaga nila yung nagastos mo. Lalagay ko rin to sa baba, sa description box nito, yung, uh, yung sinabi ng P O A A sa baba para mabasa nyo po ha. I- I-copy and paste ko yung English, tapos Tagalog na rin, ganun. Sana sagot ko yung katanungan mo, pero kung meron ka pang mga katanungan, just comment below and see you sa next kong video. See you guys!